Sa paliparan ng Haneda, dumating si Kanata Rivington mula sa England kung saan nakita niya sa malaking TV screening ng isang MFG event kung saan nagsimula ang isang Nissan GT-R na minamaneho ni Aiba Shun. Napansin ni Kanata ang malaking bilang ng mga tagahanga na sumasaksi sa kaganapan. Nang gabing iyon, umuwi si Ren Saionji, isang anghel sa MFG habang nakikipag-usap sa kanyang kaibigang si Wakana, na nasasabik na marinig ang tungkol sa isang lalaking Ingles na lumalabas bilang house guest sa kanyang bahay. Walang nakitang interesante si Ren tungkol dito at hindi naniniwala sa love at first sight. Naalala niya ang isang kaganapan sa MFG noong araw na iyon kung saan nilapitan siya ni Aiba Shun para magtanong ng tungkol sa kanya. Gayunpaman, si Ren ay nagpakita ng kaunting interes sa kanya at sa huli ay isiniwalat lamang ang kanyang MFG na pangalan na MFG7, o number 7, mula sa kanyang medyo walang laman na impormasyon sa profile. Pumasok si Ren sa kanyang bahay at ang sumunod na bagay ay nalaman niyang ganap siyang manhid nang makita si Kanata, ang bagong English house guest. Hindi natauhan si Ren sa mga nangyayari hanggang sa lumapit si Kanata sa kanya para makipagkamay. Ang isang lubos na nanginginig na Ren ay mabilis na nagdahilan ng isang takdang aralin upang pumunta sa kanyang silid. Napansin ng ama ni Ren ang husay sa pagsalita ng Hapones ni Kanata at nang sabihin sa kanya ni Kanata na ito ay dahil sa kanyang ina, at ipinarating niya ang kanyang pakikiramay sa pagkamatay nito, pumunta si Ren sa kanyang silid kung saan siya ay lubos na naguguluhan tungkol sa mga pangyayari na naganap sa kanya.
Kinaumagahan sa Odakyu Katase Enoshima Railway Station, sinalubong si Ren ng isang nasasabik na Wakana at tinanong siya tungkol sa kanyang bagong house guest. Ngunit hindi na ipakita ni Ren sa kanya ang anumang mga larawan, ni mahanap man lang ang impormasyon kung bakit siya nandito sa Japan.
Noong araw na iyon, binisita ni Kanata ang auto body shop ni Ogata kung saan siya inaasahan ni Ogata.
Pagkatapos ay ipinaliwanag niya sa kanya ang tungkol sa kakaibang regulasyon ng MFG tungkol sa pagkakaroon ng isang standardized na grip weight ratio, na humantong sa maraming pagtawag dito bilang regulasyon ng mayaman, dahil sa mas mahal na mga European na kotse na pumasa sa regulasyon ng hindi nangangailangan ng maraming modding.
Pagkatapos ay binuksan ni Ogata ang pinto ng garahe para ipakita sa kanya ang kanyang Toyota 86 GT. Habang sinasabi sa kanya ni Ogata na ito ay isang basic manual na kotse lamang, si Kanata ay tila nambobola nito, na nagsasabi na nakasanayan na niyang magmaneho ng mga ganoong manual na sasakyan sa panahon ng kanyang mga araw sa akademya. Nang maglaon sa araw na iyon, nagkataon na nakita ni Kanata si Ren sa isang istasyon ng tren at pareho silang nagpasya na umuwi ng magkasama. Sinabi niya sa kanya na nanggaling siya sa Tokyo pagkatapos bumisita sa isang British Embassy at kumuha ng bagong telepono.
Pagkatapos ay kinuha ni Ren ang kanyang pagkakataon na tanungin siya tungkol sa pagpapalitan ng mga impormasyon sa pakikipag-ugnayan, na sinasang-ayunan niya. Pagkatapos, sa daan ay humingi si Ren kay Kanata ng isang larawan na magkasama dahil gusto niya itong ipakita sa kanyang mga kaibigan. Nang tanungin ni Ren si Kanata kung bakit siya pumunta sa Japan, sinabi niya sa kanya na dumating siya para sa isang dahilan lamang, ito ay ang paghahanap sa kanyang nawawalang ama. Kinaumagahan sa paaralan ni Ren, tuwang-tuwang hiningi sa kanya ni Wakana ang larawan ni Kanata at nang sa wakas ay ipinakita ni Ren sa kanya ang larawan, tuwang-tuwa niyang kinuha ang kanyang telepono at ipinakita ito sa grupo ng iba pang mga batang babae na nagulat nang makita siya. Naiintindihan ni Ren na talagang sikat si Kanata. Nag-flashback siya noong nakaraang gabi kung saan ipinakita sa kanya ni Kanata ang imahe ng kanyang ama at ina. Sinabi niya kay Ren na ito ang tanging larawan ng kanyang ama na mayroon siya, at ito ay kuha 20 taon na ang nakakaraan sa isang lugar na tinatawag na Kamakura. Nang sabihin ni Kanata na gusto niyang bisitahin ang lokasyong ito, sinabi ni Ren sa kanya na malapit sila sa Kamakura at matutulungan niya itong mahanap ang lugar, dahil pakiramdam niya ay isang romantikong ideya ito. Naramdaman ni Kanata ang pasasalamat ni Ren at ng kanyang pamilya at sa tulong nila. Kinabukasan sa opisina ng MFG, nakita si Eba na nakikipagtawaran sa isang manager ng opisina tungkol sa pagkakakilanlan ng anghel na number 7, kung saan sinabi ng opisyal na hindi niya maaaring ibunyag ang tungkol sa kanyang personal na impormasyon sa kanya. Habang tinatanong niya ang opisyal tungkol sa kanya, nakilala niya si Kanata na pumipirma sa isang form sa tabi niya. Pagkatapos ay ipinakilala niya ang kanyang sarili kay Kanata, kung saan halos agad na nakilala siya ni Kanata bilang maraming tagahanga si Eba pabalik sa England. Ipinakilala ni Kanata ang kanyang sarili bilang Katagiri Kanata kay Eba at sinabi sa kanya na tatakbo siya para sa qualification round ng MFG sa huling araw nito. Sinabi ni Eba kay Kanata na tawagan siya bilang Senpai, na malugod niyang sinang-ayunan at sinundan si Eba sa isang malapit na Japanese restaurant. Sa restaurant, nasaksihan nila si Michael Beckenbauer sa kanyang Porsche Cayman na karera sa tuktok, kung saan ipinaalam ni Eba kay Kanata ang tungkol sa laki ng Cayman na mas maliit kaysa sa Porsche 911 at tungkol sa Beckenbauer. Matapos makuha ang pagkain, sinabi sa kanya ni Kanata na siya ay 19 lamang at nasaksihan ni Eba ang kakulangan ng kaalaman ni Kanata sa paghawak ng chopsticks. Nang maglaon, binisita ni Kanata ang body shop ni Ogata at nagkaroon sila ng kaunting pag-uusap habang kumakain si Kanata ng merienda na biskwit ng koala. Sinabi sa kanya ni Ogata ang tungkol sa kanyang sasakyan na nakikipagkumpetensya sa MFG at sa makatuwid ay hindi na kailangang mag-refit ng anuman.
Lalong nagulat si Kanata nang malaman na ang katunggali ay walang iba kundi si Ogata mismo, na umamin na hindi siya makapasa sa mga kwalipikasyon dahil ang isa sa mga pababang seksyon ay palaging nakakatakot sa kanya. Noong araw na iyon, binisita ni Kanata at Ren ang isang dambana sa Kamakura kung saan kinuha raw ng kanyang mga magulang ang larawan, ngunit hindi nila mahanap ang eksaktong lugar sa background na katulad ng sa larawan. Sinabi ni Kanata kay Ren na pangarap niyang bisitahin ang lugar na ito dahil parang hometown niya ang puso niya. Naantig si Ren at pagkatapos ay hiniling sa kanya na mag-alay sa templo, kung saan ginawa nila iyon at nanalangin ng maglaon. Nang tanungin ni Kanata si Ren kung ano ang eksaktong ipinagdarasal niya, sinabi niya sa kanya na ayaw niyang sabihin kung hindi ay maaaring hindi marinig ng mga Diyos ang kanyang mga panalangin. Kinaumagahan, nagmamadali si Ren para sa kanyang trabaho at ipinaalam sa kanyang ina. Napansin ito ni Kanata at napagtanto na mayroon din siyang sariling kaganapan ngayon. Sa HQ ng MFG, binanggit ni Fumihiro Joyu, General Manager ng MFG ang tungkol kay Kanata Rivington, na gustong makausap ng General Executive Manager na si Raya Takahashi, ngunit nabalitaan niyang hindi pa siya nagpapakita. Sa istasyon ng pagsasahimpapawid ng MFG, nagbibigay si Yoji Tanaka ng live na komentaryo para sa paparating na mga round ng kwalipikasyon. Si Kanata malapit sa laban ay narinig mula sa broadcast tungkol sa kwalipikadong 15 sa 302 kalahok na kilala bilang 15 Makadiyos. Ipinaalam sa kanya ni Ogata ang tungkol sa mga bagong pagbabago sa gulong, na labis na ikinalito ni Kanata na humingi ng paumanhin sa kanya ng maaga para sa babala tungkol sa kanyang paggamit ng potensyal na gulong. Si Aiba na maingat na nanonood ng MFJ 7, ay naiirita nang marinig ni Tanaka ang tungkol sa katawan ng anghel ng number 7. Sina Kanata at Ogata ay biglang nagkataong nakilala si Aiba doon at sila Ogata ay nagulat nang malaman nila Aiba at Kanata na nagkita noon. Pagkatapos ay bigla niyang ipinaalam kay Kanata tungkol sa kanyang turn para sa qualification round na paparating na. Sumama sa kanila si Aiba at ipinakilala sila ni Ogata sa 86 GT na handa na para sa qualification round. Habang pinaandar ni Kanata ang sasakyan, binibigyan siya ni Aiba ng ilang mahalagang impormasyon, kabilang ang pangunahing impormasyon tungkol sa Odawara Pikes Peak, na sinasabi niya kahit na hindi niya kabisado ang buong kurso pagkatapos ng gayong mga kasanayan. Sinabi sa kanya ni Kanata na kabisado niya ang buong kurso sa loob lamang ng 3 beses na pinagdaanan, na sa tingin ni Aiba ay isang masamang biro. Pagkatapos ay pinayuhan niya si Kanata na kunin ang pataas na seksyon sa 70% ng potensyal ng kotse habang ang pababang kahabaan sa sektor 3 sa 50 hanggang 60%.
Pagkatapos ay nagkomento ang komentarista tungkol sa rookie, si Kanata Katsugira ang susunod sa round, na hindi nakabantay kay Ren, na bilang isang anghel sa simula, nasusulyapan si Kanata sa pulang 86 GT na nasa unahan niya. Sa pagsisimula ng countdown, napansin ni Iba mula sa opisina na nagulat si Ren sa hindi malamang dahilan. Pinatakbo ni Kanata ang 86 GT na may quadcopter drone na sinusundan siya, na nagsimula sa kanyang qualification round.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself.